Gawain ng nanay na hindi natatapos, ang gawain ng nanay hindi basta-basta nauubos. Yan ang labahin natin. Nako! Parang kailan lang, kalalaba lang at eto na naman tayo, puno na naman talaga ang labahin natin. Wag na lang kaya tayong magbibihis. Yung tipong di tapon na lang yung damit para walang labahin. Charis! Shoot, mare, kawawa naman din talaga tayo pag ganun nangyari. Pero hindi, okay lang yan. Dahil hindi naman din talaga nawawala yan sa gawain natin. Nako, kahit dalaga binata ka rin, nako, nandyan din talaga ang labahin. Hindi ka iiwanan. Dahil kaikot mo sa lahat ng oras, nako, labahin na lang din talaga ang umiikot, pumapalibot-libot sa atin. Diyos ko, kung siguro pera na lang din tong iniisa-isa natin yung binubukod-bukod natin, nako, ang labahin natin. Yayaman talaga tayo dyan. Siguro na lang din talaga, aaraw-arawin ko yan kung pera lang din talaga yan. Charis! Diyos ko, sa araw-araw naman din talaga ay nako, maiisip mo na lang din talaga lagi yung labahin mo, pero hindi, ito ang kasama natin sa araw-araw. Dahil wala namang ibang hahawak niyan o maglalaba kundi ikaw lang din talaga. Pero syempre, pag tayo ang gumalaw, kumilos diyan sa gawain niya, nako, matatapos, matatapos din natin yan. Natapos nga naman talaga, makakahinga ka na talaga ng maluwag. Isa din yan talaga sa kasayahan natin pag naubos ang labahin natin. Simot sarap talaga sa pakiramdam pag naubos yung laman ng basket ng labahin mo. Diyos ko, pati na rin ang labahin, ginawa ko na rin ulam. Tipong napasarap ka na nga rin, pero para sa akin, masarap talaga sa pakiramdam pag ubos ang labahin mo. Isang araw ubos, kinabukasan, puno na naman yan. Ay okay lang yan, ganyan na ganyan naman talaga ang gawain natin. Deposit na lang lagi ang labahin dyan. Ipunin muna uli ang labahin. Nako, sa susunod na araw, paikot, labahin, kuskus, kung ano-ano pa ang gagawin natin. Maisingit na naman talaga ang labahin. Puro labahin na lang din talaga. Yan ang labahin na hinding-hindi ka talaga iiwan. Charis, pati labahin na lang din talaga. Hugot ng humugot na lang din talaga sa labahin. Oy! I feel you, nanay, kahit ikaw, nako, may nahuhugot ka rin dyan sa mga labahin mong kada tambak-tambak talaga. Ta para sa atin, kahit papano, nanay, ikaw ay magpahinga rin. Oho, dahil kailangan din natin ng lakas at pahinga. Dahil sa susunod na araw, tambak na talaga yan labahin mo ulit at magpahinga ka muna ngayon. Dahil nairaos mo na naman ang isang araw na natapos mo din ang isa mong gawain. Kaya po sa mga nanunood palagi sa amin, pasensya na kayo kung paulit-ulit-ulit na lang din po ang nakikita nyo dahil ito lang din po talaga ang gawain namin dito sa bahay. Ang magluto, maglaba, maglinis at punta ng palengke o kahit ano pa, at nako, importante pa rin talaga ang matapos lahat-lahat at ang di ka iiwanang labahin mo pa rin. Ikaw ba'y nakapaglaba na rin na gaya ko?
Ay nako, I feel you! Pahinga muna tayo at sabayan ng mainit-init kape. Higop tayo! Salamat po!